Yan, hello mga paps, at ano, mamimigay tayo ngayon ng mga sticker natin. Lala tayo ma-content eh. <laughs> Kawawa naman tong vlogger na to, walang ma-content. Ay, mamigay tayo ng ano. Sir, sticker po, sticker. Pinamimigay po.
Salamat po, sir.
Okay. <laughs> Sticker, sticker. O ano, dapat mga ano, mga pa-premyo, ano, mga paps. Ay, pwede natin. Sige. Gamit tayo ng mga ano, mamigay tayo ng mga sticker. Pag may sticker yung motor mo, uy, modular nga daw. Walang klase. Pag ano, dito tayo dumaan mga paps. Para magandang labanan. Ayan. Ano ba, bilis. Dito tayo kasi mamibigay tayo ng sticker. Mamigay tayo ng mga naglalakad, gano'n. Dito tayo. Dito tayo dito. Wala eh. Medyo madilim na. Gusto mo yung sticker? Sticker. Sticker. Manawari Vlogs ha. Yan ba yan? Rosario, Rosario. Ito yung mga bata na naglalaro, gano'n. Tapos mamigay tayo ng Sir, sticker, eh, sticker. Okay, sir. Manawari Vlog. Vlogger yan, vlogger. Ay, kasi may sticker. Sticker. Pamigay natin lahat, mga paps. Ay, teka lang, may nakaharang dito. Sticker. Ano biyahe, Pap? Ano biyahe? Wala. Eh, sticker. Sticker. Bigay pa tayo, ubusin natin to. Ubusin natin to, marami tayong mga sticker.
Ano pamimigay ngayon? Pamimigay tayo sa mga bata. Mga bata. Sticker, oh, panlagay sa cellphone. Sticker, oh, sticker. Sir, taga Gumaca National kayo?
Oh, salamat po.
Sino ano nyo? Si Sir Mike? Sino ang advisor nyo?
Ay, advisor ko po si Sir, ano po, Samuel Capera.
Ah, Sir Aris, kilala mo?
Ay,
Sir, oh, sticker, oh. Sticker, baka gusto mo.
Ay, thank you, thank you.
Thank you, thank you. Vlog, vlog, vlog. Mamigay tayo ng mga sticker. Sir, baka gusto mo yung sticker, oh. Pinamimigay ko. Salamat, sir. Mamigay tayo sa mga tricycle driver. Ikakalat natin to. Mga pap. Para mas makilala tayo. Ay, sticker, oh. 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 Kurap-kurap na mga paps. Sir, sticker, oh. Baka gusto mo sticker. Pinamimigay yan. Okay. Next time, papamigay natin, ano na, ganito, mga smartwatch, ano? Smartwatch. Sa mga lucky winners natin, oh, imigay ako nito. Mga, ano, kakape tayo rito. Very good! <laughs> Ito. Lagay tayo na. So, sticker, oh. Baka gusto niyo sticker, sticker. Sticker, sticker. Panlagay sa tumbler.
Thank you po.
Thank you. Sir, sticker, oh. Libre lang. Libre, libre lang. Sticker, sticker. Ano yung migay? Ikaw, sir. Sticker. Ano yung migay po yan, oh. Libre lang. Kaya para at least makilala tayo, ano, na nagpa-vlog tayo. Grabe, no? Hirap kumita ng pera. Kailangan madiskarte ka talaga.